muna mga Ah. sana maintindihan mo si tatay. Kasi, naisip ko, umalis dito kasi, pag dito tayo lagi, maalala lang lagi natin dito yung pagkawalan ng nanay mo eh. Opo, tay. Huwag po kayong mag-alala. Sasamahan ko po kayo sa lahat. At nandito lang po ako para sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo. Na mahal din kita, anak. Uy, pwede, uy. Eh, karami po ako sa pagkamatay po ni Ati Mildred. Alam ko po na mahirap po sinyo tanggapin ang lahat. Pero huwag po kayo magalala. Pagdarasal ko po kayo. Maraming salamat, Iho. Uh, Papakabayad kayo dito, ha? Ay nang bahala sa barangay natin. At po tayong gagawa ng mali, ha? Tuloy na kami. tagal na. Nakakapagod ng araw na to. Oo. Oh. Oh, op op Ako muna. Mm. May ko muna to dito. O siya, hati-hati tayo din eh ha. Wala to. Oo. Yan. Oh. Huh. Nakakapagod ng araw na to. no? Grabe na ang init oh. Oo nga pre. Biruin mo ba naman? Ganito na nga yung pinagdadaanan natin. Tapos yung boss pa natin. Hindi man lang tayo bigyan ng pakonsuelo. Dagdag ba kumbaga? Nakakapagod. Alam nyo, kayo, masanay na kayo, Diyos ko. Dati pa yung sistema na yan. Kahit magreklamo kayo, walang magagawa yung mga yan dito. Kaya nga eh. Ay mo, sabi sa akin ng tatay ko noon, may isa daw magsasakang males kasama yung anak niya. Kasi nga, namatay yung asawa dahil sa pagod at gutom. Ay, nabalitaan ko yan. Hmm. Ayon ba yung asawa ni Manong Epoy? Naku, pre. Ang lakas ng tagabalita nyo, ah. Ang narinig ko, binigyan daw ng limang daan yung may-ari ng lupa, yung asawa na namatay. Grabe, no? Nakakapanlumo nga yun. Hanggang ngayon, hindi pa nga rin nila nakakalimutan kahit matagal na yun, eh. <laughs> Ay, kaya ngayon, ako, oh! Mangarap tayo ng mataas. Ang hirap lang. Ganito lang, no? Patapaktapakan lang tayo ng mga yon. Ay, nako. Hmm. Siya, tara naman ang kumain. Siya, yeah, pagsikain hmm. na tayo. Butom Gutom na ako. Sing yung tubig. Sing yung rin Baso, baso. Pakainit naman dito. Pakip. Wala baso. Oh, bakit ayun yung buksan tong pita? Mm. Ibuka ko ay. Ibuka na? Aba? Oo. Uh -oh. Uh. Ngayon. Ay, sabay. Mm. Bilisan mm. nyo. Ayusin mm. nyo to. Paabutan tayo ng nakain. Bilisan nyo. Unay, unay, unay. Ayusin ayos. Na naman tayo nito. Anak ng teting. Kaya tayo nalulugay. Ganyan ang ginagawa nyo eh. Anong tinatambay-tambay nyo dito, ha? Kapag walang nakatingin, ganyan ang ginagawa nyo? Iba klase kayo, ah. Uh, ah, boss. Nananghalian lang naman po kami dito eh. Mamaya po kayo, kilos na po kami. Anong mamaya? Sigurado ako, kanina pa kayo nakatambay dito. Titigas na mga mukha nyo ah. Umayos kayo ah. Magtrabaho kayo dahil mamaya, dadating yung bibili ng lupa. Ha, tapos makikita ganyan ang mga trabaho nyo? Ano, baka mamaya magkakapera na ako. Mapupurnada pa dahil sa inyo. Sige na, umayos na kayo. Sige pa. Kilos. Tara na, tara na. Ano? Mamaya na yun. Ito mga to. Miss mm -hmm. uh, Rose, kamusta? Ibang <laughs> klase ah mas maganda ka pala talaga sa personal. Ito na nga pala yung mga papeles na kailangan mo. At nandiyan na rin yung cheque. At kung may question ka, you can call me anytime. Thank you so much, Miss Rose. I will assure you, hindi hindi ka magsisisi. Pwede mo bang tawagin yung ilan sa mga tauhan mo? Kanina pa kasi sila nakatingin mo. Ah... Uh, sige, sige. Sandali lang. Magandang araw sa inyo. Narito ako para sabihin na hindi na si Wilkester ang may-ari ng lupa na ito. Ah... Uh, Nako, ma'am. Eh masaya po kami na kayo na po yung may-ari nito. Ah uh, maligayang pagdating po. Oo oh nga po ma'am. At for sure, lalo pa po, po namin sisipagan para sa inyo. Hmm. Bukod sa kasing ganda ko ka po po kayo. Eh mukhang sobrang bait niyo pa po. Uy ayro, ku tolong ko. Nagbibiro lang po siya ma'am. Maligayang pagdating po. Salamat sa inyo. Pero hindi na ako ang may-ari ng lupa na ito. Hmm? Huh? Ah, sige lang. Paano kung di ikaw? Eh, sino? Ikaw na nakapangalan sa check ah. Oh, Will Kester. Ako ang nagbayad. Pero hindi ibig sabihin nun. Ako na ang may-ari. Maraming taon na nakalipas, Will. Nang umalis kami ng tatay ko dito nang mamatay ang nanay ko dahil sa pagpapahirap ng magulang mo. Oo, Will. Ako yung batang yon. Kung nabubuhay pa ang magulang mo ngayon, makikisabi na kulang pa ang limang daan na ibinigay nila sa pagpapalibing ng nanay ko noon. Simula noon, ipinangako ko sa sarili ko na hindi ako mananahimik lang. At eto ako ngayon. Bumabalik kung saan ako nang galing. Hahati-hatiin natin ang lupang ito sa inyong lahat. Huh? Tama ang narinig nyo sa inyo na ito. At ako na ang bahalang mag-asikaso ng lahat. Uh, naku, ma'am. Uh, maraming salamat po. Naku, malaking tulong na po ito para sa amin. Sinasabi ko na nga ba, mabuti ang iyong kalooban. Maraming salamat po, ma'am. Ma'am, hindi po namin alam kung paano po namin masusuklian yung kabutihan niyo. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po talaga, ma'am. Utang na loob po namin sa inyo to. Oh, te teka lang, teka lang. Eh, Nasisira ka na ba ng ulo, Miss Rose? Mag-aaksaya ka ng pera para sa mga to? Eh, ang tatamad yan eh. Stop it, Win tandaan mo na hindi habang buhay, nasa baba sila. Darating ang panahon na yung mga tinatapak-tapakan nyo ay makakabangon din. At hindi na ikaw ang masusunod ngayon. Dahil lahat ng desisyon sa akin na manggagalit. At ang isa sa mga ay ang palayasin ka makakalis ka na